Tignan niyo, tignan niyo. Wow! Ang taray! Nice! Ganda ah! Sa gano'y nakamotod Kaya mo yan kung Ay, hindi Bakit ko nga ako dito. ah. Ay, naku! Nakatakot dito. Naku Parang taramat. Naku po, susmaryo Buti nalang kapisato ni Marv, hindi na maaarap ako. Bakit pitik na ako ang kamay? Oo, parang ikaw, iba yung pitik na ako. <laughs> don't pati. Ang hawak niyo baka nakaungol. <laughs> masa pasalan ako ang pahawis eh. Kamay ko masa pasalan ang pa, Tapos. Uh, hindi pa ba tapos yan. <laughs> yan? Hindi pa <laughs> <Dating sa> tiyan, <laughs> pa. Masa madalas pa.